Unti-unti nang dumarami ang mga bumibisita sa Manila North Cemetery na isa sa pinakamalaking sementeryo sa Metro Manila. At live mula sa Manila North Cemetery, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, kumusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Sherry, lalong naghigpit dito sa Manila North Cemetery ngayong bisperas ng Undas. Sa gitna naman ng inaasahang pagdami ng mga bibisita rito, tiniyak ng pamunuan ng sementeryo na bukas din sila sa mga kababayan natin gustong alalahanin yung mga yumaong wala ng mga labi rito.
Sinasadya ng mga bumibisita sa Manila North Cemetery na dalawin ang mga yumao nilang mahal sa buhay. Pero paano kung hindi nila matunton o inalis na ang kanilang nicho? Sa paanan ng malaking krus na ito sa circle ang diretsyo ng mga gaya ni Balili. Dahil nasa ospital pa noon, hindi raw siya nakapunta sa libing ng nasawi niyang pitong buwang sanggol, labing pitong taon na ang nakalilipas.
Dito po yung anak ko nilibing, hindi ko po alam kung saan. Kasi sa Bacolod po kami tumira pagkatapos nung nilibing namin siya.
Ayon sa pamunuan ng Manila North Cemetery, inaalis na nila ang mga labi sa mga inupahang puntod kapag hindi na nila makontak ang mga kaanak ng mga ito. Pero pwede silang magpunta sa circle na ito para mag-alay ng kandila, bulaklak at dasal sa mga nakahimlay sa mga probinsya, gaya ng ginawa ni Fatima. Hindi lang din mga tao ang inaalala tuwing undas. May bahagi rin sa sementeryo para sa mga namatay na alagang hayop. Bukas na ang undas, pero may ilang kapatid tayo ngayon pa lang nagsisimulang maglinis ng mga nicho at musoleo.
Kahit ipinagbabawal na ang paglilinis ng mga puntod, may ilang mga caretaker na ngayon lang nakahanap ng pagkakataong gawin ito dahil sa Bagyong Kristine.
Kabilang dyan si Nanay Josie na ngayon pa lang naglilinis ng musoleo.
Mataas ang tubig dito noon eh. Tsaka, hanggang diyan, lubog ang aming mga paa.
Naintindihan na basta po malinis na naman po.
Paalala ng mga otoridad, bawal pa rin ang pagdadala ng mga armas, matutulis na bagay, alak at speakers dito sa Manila North Cemetery. Dahil dyan, isang lalaki ang hinuli ng mga pulis dahil sa dala niyang matulis na bagay. Sa ngayon, wala pa namang naitatalang krimen ng N C R P O.
Cheryl, ayon sa pamunuan ng Manila North Cemetery, umabot sa one hundred four thousand five hundred ang crowd estimate as of six P M ngayong araw. Pero inaasahang papalo pa yan sa isang milyon pagsapit bukas November one. Malalampasan daw niya ng naitalang nine hundred thousand sa parehong panahon noong nakaraang taon. Samantala, kakaunti lang daw ang mga nakumpiskahan ng mga ipinagbabawal na gamit dito kung ikukumpara noong twenty twenty-three. Cheryl?
Maraming salamat, Ria Fernandez.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.